Grandma for Hire, inaalok ng isang Japanese company sa halagang mahigit 1,000 piso kada oras. Kilala naman nating lahat ang Japan dahil sa nakakabilib nitong innovations at advanced technology. Pero maniniwala ka ba na merong ding services na magrenta ng mga tao kung saan namimiss mo ang presensya ng lola mo o namimiss mo na ang luto niya? Pwede kang magrenta sa kumpanya na ito. Kung anong kumpanya ang nakaisip ng matalinong idea na ito, eto. Taong 2010 nang i-launch ang Japanese company na Client Services kung saan ino-offer ang mga sandamakmak na serbisyo katulad ng cooking, cleaning at babysitting. Pero ang pinakamabenta sa lahat ay ang OK Opa-chan o OK Grandma kung saan maaaring magrenta ang mga kliyente ng lola sa halagang 3,300 o 1,265 pesos per hour. Ang siste, kailangan lang sabihin ng kliyente kung ano ang dahilan niya para magrenta. Isa sa dahilan ng mga kliyente ay kinulang ito ng bisita sa kanyang kasal, habang ang isa naman ay kinailangan ng chaperone para makipag-break sa kanyang boyfriend. Mahigit 100 senior citizens ang nagtatrabaho sa client services. Bagamat may katandaan na ang mga ito, siguradong subok na ang kaalaman at karanasan nila sa buhay. At naniniwala rin ang mga ito na marami pa silang maiaambag, maitutulong at maituturo sa mga kliyenteng nangangailangan. Samantala, ang kumpanya na mismo ang pipili ng lola na i-assign sa bawat kliyente depende sa kanilang pangangailangan. Bukod sa paunang bayad, sagot na ng kliyente ang budget ng mga lola katulad ng pamasahe at ano pa mang gastusin. Sa mga makalola diyan, namimiss nyo na rin ba ang lola ninyo? Kung ganon, interesado ka ba sa offer na ito para mapunan ang pangungulila?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.